Try lang natin. Kasi madumi yung tubig ngayon.
Ayan. So guys, dito tayo ngayon.
Madumi.
Manguhuli si kuya ng isda.
Hindi, hindi, hindi lang. Ito, ito, ito. Hindi na sa
Ayan na. Hindi na ano.
Ah, daan pala. Ay, araw na lang po. Umalis ka, umalis ka.
Ay, ikaw pumasok dun.
Pasok ka na dun! Kuya D J.
Puro ng pondo.
Dahan-dahan.
Ayan.
Hindi, hindi ta.
Ayan, mahuhuli. Ang tanong, may mahuhuli?
Ha?
Ang tanong, may mahuhuli ba?
<laughs> Yun lang.
Yun lang. Ayan guys.
Ang tanong.
Huli tayo ng isda dito.
Kasi madilim. Hindi makita yung mga malaki.
Malabog pa din. Adala.
Anong huli natin? Yung puti, yung, yung orange.
Itim.
Ha?
Itim. Sure.
Yun lang. Asan ka na ng itim ka? Hindi kasi hindi kasi makita.
Blue ya, blue. Violet. Pink.
Ato, pink.
Ato. Orange na lang. Amo nakikita. Talindas.
Dalawang ba siya?
May huli. Dali!
Wala ko.
Baldi, ito, kuhang baldi ito eh. Yan, tanggalan na lang.
Grabe, nakakuha agad oh.
Dito, dito.
Ilang piraso daw, Kate? Kate, ilang piraso?
Yung marong.
Yun lang. Dali tayo. <laughs>
Ano? Oh, uy.
No, mabalik tayo.
Hey, dito lang muna. Dito pa tayo huli. Isa pa lang.
Papakiana lang ako. Pero pakiraso.
Ikaw na kumuha.
Ha? Dito lang muna.
Huli.
Tatanong natin doon sa ating ilang piraso.
Press na press!
Oo. Malaki.
Press na press. Ang laki guys. Ang laki ng huli. Nandito lang yan guys sa may fish pond. Yan lang nahuli lagi sila kuya.
Teka lang, teka lang. Malayo ito. Kasi ay, kananay. Adi yung nabliklik. Ha? Tulo. Tatlo.
Oh, yeah.
Tulo.
Uy, ba ito lumupad?
Yan. Ano pagbalik yun eh?
Aklabi ito! At na. Matalsik.
Ano?
Ano?
Pumupulso pa.
Buhay pa. Yan yun.
Ato. Adi.
Yan.
Ano, uhuli pa tayo. Ah, maulan, maulan ngayon guys.
Uy! Pumapatay ka.
Ayan. Ayan.
Kailangan guys, ha, maghahanap pa tayo ng malaki.
Hmm.
Maghahanap pa tayo ng pinakamalaki.
Ayan.
Hello! Ang ginagawa mo dito?
Dito ka, ikaw mag-amak balik. Hindi ka mag-amak sa
Ikinuha mo. Buang.
Hindi nga po. Ano guys?
Pauyab na sigibo.
Ano?
Hi guys. This is Baso Jengam Vlogger.
Baboy.
Ano ba yan? Si Kuya D J. Lalaglag kita dyan, Kuya D J.
Pag tinulak kita dyan, tingnan mo.
<laughs>
Ah, may isda ka na rin.
Ikaw, our is the...
Hmm.
Ayun.
Walang maispat.
Huh?
Hmm.
Walang ma-spot.
Lulublob na siya guys. Uy, ang lalim!
Waray ma...
Hindi pala. Babaw lang pala nun. Ang babaw lang pala niyan.
Oo. Hindi naman ito malalim.
Ayan na. Ayan na si Master ano.
Yung
Uy.
Yung flashlight nasa baba pa.
Si Master, mahuhuli kaya. Mahuhuli kaya.
Mm.
<laughs> Ayun, ayun. Kitang-kita. Ayun na, ayun na. Ayun na. Huli. Kalaki pa rin, oo. Ang laki.
Hawakan mo.
Tawagan mo. Ah! Malamig, Kuya D J. Ay.
Ano bang? Pangilan na yan? Pangalawa na yan, no? Ah! Ayun.
<laughs> Tumalon siya, guys.
Tumalon pa. <laughs> Ayan na, meron ng ano yan. Meron ng breading.
Grabe.
May breading na yan. Kasama na ang breading dyan. <laughs> May breading na, guys. Ngayon, alam niyo na ba't masarap yung luto.
May bara.
Merong special breading na nilagay.
Ito, guys.
Ayan, maulan.
Isa pa, isa pa.
Kapa, ayan na. Ah, three four three ba makukuha na ito?
Yeah, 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 yeah.
Oo.
Pag tinulak talaga kita dyan.
Lamig. Balik tayo. Dito ka, Kuya Bijing.
Ayan na.
Ayan na. Ayun oh.
Ayan na guys.
Naghahanap siya. Parang ang Coast Guard dyan ah. <laughs> Parang Coast Guard eh oh. Natutukan na lang ilaw. Ayun ah.
Wala.
Kita ba sa video?
Hmm, kita na.
Kaya ko nga pa.
Hmm. Hmm. Pag tinatapatan niya may ilaw na nakikita.
Yes, yes.
Ba?
Ayun, ayun na. Ayun, ayun. Natutukan. Ayun na, natutukan na.
Oh, oh.
Akala mo ah. Nako, diyan ka pa talaga pumunta. <laughs>
Ba?
Doon ka talaga pumunta.
Bobo. Wala, may maliit, Kuya Arjun.
Wala yung maliit oh.
Ano?
Balik mo yung maliit. Di ba pwede yan?
Doon ka.
Dil dilis ata yun eh.
Oh.
Ayun.
Tilapia lang lahat yan, Kuya D J.
Ah, tilapia ba lahat? Ah, sorry, sorry. Ah, makabalik na kami. Ang dami. Ang dami agad na huli.
Oh, doon na.
Ah, balik na.
Sige na. Wala, diretso.
Ayan, dami na. Tatalo na na agad na huli.
Walang puti. Hindi ko makita yung puti kasi madilim. Madumi yung tubig.
Okay lang yan. Ayun.
May malap ito boy.
Ayun.
Hindi na malukso kay wa may buko.
Anong luto natin dyan?
Yung pwede.
Prito daw.
Ito.
Ang laki!
Mhm.
Ano? Sige, buta.
Mm, laki oh. Tatlong malaki. Sinlaki ng paa. Uy! Sinlaki ng paa ko yan eh.
Sige, sige.
Ayan.
Boy, pakawalan na natin.
Ayan.
Boy, pakawalan na natin.
Ha? Wag! Hinuli mo pa! Papakawalan. Niloko ako nito ni Kuya eh.
Yan na lang.
Hinuli nga natin, papakawalan mo bigla.
Joke lang.
Ayan. Sinong ano niyan?
Tayo natin.
Anong luto dyan? Anong, madam, ano pong mga luto dyan nung pwedeng lutuin?
Tilapia. Prito.
Prito with, ikaw, madam, ano pong, ano, ano niyo, ano secret ingredient niyo?
Prito lang ako niyan.
Pagmamahal.
Pag, leche.
Ayaw ko ng ano.
Leche.
Kaya timpla ka na to eh.
Oh, lamig. Oh no, I'm falling in love.
Ano? Ayan na. Goodbye, my friend.
Goodbye.
Ah!
Ay! Butang yung tubig para maglamig.
Ayoko.
May suso doon?
Tatalbog to eh.
Uray.
Ayun, may suso.
Ha? Oh, suso.
Ano yung suso?
Shit, ayun o. Bigi.
Lakas pare.
Ay.
Ang kaliskisan din eh. Yan.
Opo ya.
Fresh na fresh.
Hindi makita yung ano eh, <laughs> itong eh.
Hindi makita kasi madumi yung tubig.
Palubog.
Bonay.
Hmm.
Sa likod.
Ano na Sean James? Sean. Sean. Gwapo ka man yan, Sean.
Di ba siya naka-jogging pants ka?
Opo. Sean. Gwapo ka man yan, Sean.
Uy.
Okay.
Ang kapal ng kaliskis.
Hmm. Parang sarap i-sweet and sour yan ah.
Sean, gwapo ka man yan, Sean. Hayanin ka ni Mate.
Ang kapal.
Hayanin ka ni Mate. Uy, tingin cute eh. Di, mingaw ka ni Mate, Sean.
Hmm, fresh na.
Di. Kawawa ka naman yan. Hindi ka talaga namiss ng kapatid mo.
Yan oh. Yan lang ang hinuli. Ang daming audience oh. Ano, shoutout kayo dyan oh.
Shout out daw.
Walang bibig.
Ay, bala kayo. Mahihain lahat.
Okay.
Hmm.
Kinain. Ay, ay, ay.
Ganun.
Patay na.
Madulas.
<laughs> Patay na.
Boss, madulas. <laughs>
Ayan ulit. Meron ulit bagong ano. Breading ulit.
Laki nito. Ako.
Eh.
Man, ito, ito, ito.
Hmm. Fresh na fresh talaga ang isda. Ayun talaga. Magalaw pa kaya yan?
Galaw pa, buhay pa kasi.
Magalaw pa yan.
<gasps> Alam, may bunay. Bunay ito?
Yan.
Oh. Ay.
Patay.
Ano yan?
Kala ko ito bunay.
Lamang loob niya.
Kala.
Ah.
Wala tayo slam na. Sige. Ngay mo matuyo di. Imir mo la tuya.
Oh.
Tuyan.
Ikaw, fresh ka pa ba?
Ikaw, fresh ka pa ba?
Hindi na.
Maasim ka na.
Ikaw din, maasim.
Ew! Ayaw!
Ew. Si Kuya D J, naglabar ako. Buang.
Hindi niya alam ang labar.
Alam ko ang labar.
Alam niya.
Alam niya? Ah.
Alam mo?
Oo.
Oh.
Naligo.
Ano, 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 ano?
Naligo. Nagbuhos.
Ay, oh, naghimsaw. Naghakbak.
Puto nga.
Mama mo, Jen.
Ayan.
Iyo, giniginaw.
Nakahuli tayo ng isda. Walang player, no?
Nilalang.
Wala pa.
Wala kay. Kahintay mo ulan.
Naubos ata yung pamusta kagabi.
Maulan kasi.
<laughs>
Tina tinalo nyo.
Saan posta niyo kagabi? One night?
One nine.
Wow. One night. one thousand one hundred, one thousand nine hundred.
Mm.
Hugasan pa. Huwag kang malikot.
Ha? Pabayaan mo na yan. Patok mo daw sa maganda kong ate.
Uh.
Char!
Ha?
Wala, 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 wala.
Ano nga?
Tatlo, boss.
Buli.
Buli. Anong buli?
Ibigyan nyo kanina.
Guys, what a buli.
Hmm.
Ano ba yung buli?
Malub malubog, boss, kay baha. Hindi makita.
Hmm. Okay na.
Okay, guys. Bye-bye.
Ano pa na grade seven? Wala na yung edad.